Mga kagenggeng, mangingisda kami kaya lang hindi ko akalain na sasakay pa pala kami ng bangka. Iniwan na nga namin yung mga dala naming tricycle at motor, mukhang safe naman dahil mga nakalak naman dun sa labas. Mukhang adventure tong lakad namin mga kagenggeng, biruin mo, sasakay pa kami ng bangka. Ito nga po ay may bayad, fifty per head. Tapos ang mahuhuli naming tilapia ay isang piraso lang, talo pa sa pagod at lakad. Wag naman, joke lang. Kami nga pong lahat ay mga taga Bocaue, kasama ko nga po dyan si Kuya Bagi, si Cholo, si Paring Arjun, ayan, at mga kagenggeng, gagawin lahat para lang makahuli ng isda kahit malayo. Masarap kasi sa pakiramdam yung paminsan-minsan may mga ganitong lakad. Kasama ko nga rin po dyan si Kuya Larry, tsaka po si Joseph Andres, yung kababata. Ayan mga kagenggeng, maayos na nga rin po pala kami. Kailangan balanse po pala yung bangka para hindi magalaw.
Hello, atras ka dito. Atras ka.
Let's go!
Mabigat ka unahan.
Yun! Yan, mimingwit kami!
Kaya nga, ito. Mabigat ka unahan.
Let's go! Ayan, manggaling pa kami sa Bocaue. Tapos pupunta kami dito sa part ng Marilao.
Kaway, kaway. Ay, ikaw na.
Sobrang ganda nga pala nitong mga bakawan mga kagenggeng. Iniisip ko tuloy parang napakaraming buhaya dyan. Malawak nga rin pala tong ilog na to. Tingnan nyo naman mula sa gilid hanggang dulo. Sabi nila sobrang daming araw na mimingwit doon mga kagenggeng. Halos mga taga-barangay din po namin sa Bocaue. Sobrang excited tong lakad na to, kaya lang ang problema wala akong dalang tubig at pagkain. Sabi nila wala naman daw mabibilan doon. Okay lang, makakilala ko naman at mga tsuhin ko naman din yung iba namimingwit doon. Kaya kailangan pakapala ng muka para mambuburaot na lang tayo, hindi tayo magugutom mga kagenggeng. Siya nga pala mga kagenggeng, twenty minutes nga daw pala ang ating biyahe mula rito hanggang doon sa pupuntahan natin. Tingnan nyo naman at napakalawak na itong ilog na to.
No, no, no.
Yon, at salamat nakarating na nga po tayo dito sa Pampang. Dito na nga po sila namimingwit, pati tayo mga kagenggeng, dito din tayo tatawtaw. Ito nga pong pinsan ko si Poti, napakalaki na rin po pala ng nahuli. May dala nga rin po pala silang mapanabo, yung mga pagkain po ng mga manok. Dito nga rin po pala lumalapit ang mga isda. Syempre mga kagenggeng, may dala din po tayo niyan. Naghanap na nga rin po ako ng mapopwestuhan para makapamansing na rin po ako at makatawtaw, baka sakali makahuli rin tayo ng malaki. Yon, good morning, good morning mga kagenggeng. Nakapwesto na pala kami dito. Kaya kailangan din namin kumover sa mga puno para protection na rin po sa araw, tapos para hindi mabulabog yung mga isda, di kami makita. Ngayon, oh.
Yan, napakara.
Ay, bulati kay Kiwagi.
Sobrang dami nga po pala namin namimingwit dito.
Kiwagi.
Yung iba mga nakatago lang. Siguro mga thirty-five o kaya mga thirty rin ho kami dito. At nakapwesto na rin kami mga kagenggeng. Antay-antay lang tayo sa pagigit na isda kasi di naman ganun kabilis pagigit ang di ka, ayan mga kagenggeng, umihigit na yung akin. Umihigit na. Ina! Tagalin mo.
Bali basura.
Yan mga kagenggeng, nakahuli tayo isa. one zero. Nabalitaan ko na lang po uli kayo mamaya. Mamaya na lang at dire-diretso na po yung higit ng isda namin.
A few moments later.
Nakahuli na nga po tayo ng dalawa, bali tatlo na nga po sila mga kagenggeng. Wala tayong dalang fishnet kaya sa plastic natin siya ilalagay. Sobrang hindi talaga ako prepare kasi first time kong masama sa ganito, yung mga tumatawid ng mga ilog. Tingnan nyo naman si Cholo, parang may binabantay ang i-sniperin. Yun pala, yung hatak lang pala yung isda ang binabantayan, baka daw makalusot sila. Makalipas nga po ang thirty minutes, ito na nga po ang aking nahuli. Tinuhog ko na lang sila mga kagenggeng para hindi na sila makawala dahil hindi sila kakasya sa plastic. Ito pa nga po, may umabol pa, sinlaki ng Stephen. Kala ko nga po maliit lang dahil ginagalaw-galaw niya lang. Nung biniwas ko, yan, napakabigat mga kagenggeng, pulang-pula at sariwang-sariwa. Sa mga pasahero po na nagtataka bakit hindi po ako bumabiyahe, naka-regular check-up nga po ang aming bus na si Bruno. Pagbalik nga po ng bus namin si Bruno, sigurado wala nang babaan to at bakbakan na naman po sa matitinding biyahe. Kaya medyo relax-relax muna tayo mga kagenggeng. Yun mga kagenggeng, at uuwi na pala kami. Tapos na po pala ang aming pangingisda. Ah, medyo nakaulam po kami mga kagenggeng. Nihintay lang po namin yung bangka. Bangka lang po. Ay. Shoutout nga po sa mga batang napapasaya natin. Kada upload natin, lagi nga daw po sila mga nanonood. Shoutout sa inyo mga idol. Ito nga po yung nahuli po ng aking kasama. Sobrang dami nga po niyan. Dahil madaling araw po, pumwesto na sila doon mga kagenggeng. Samantala ako, naghihilik pa nun. Shoutout po kay Sir Juan Mateo Delina, pati na rin po kay Sir Patrick Lim. Maraming salamat po sa suporta nyo. Sana din po huwag kayong magsawa sa mga ina-upload kong video. Maraming salamat po. Ingat po tayo lagi. Mga kagenggeng, uwi na nga po pala tayo at medyo marami-rami na rin po ang ating nahuli. Okay na to at hapon na nga po pala. Kailangan na nating linisin ang ating mga nahuling isda. Dito ko na nga rin po pala tatapusin ang aking video. Huwag po sanang kalimutan mag-follow, like and share. Edgar's Vlog, Genggeng, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. See you in my next vlog. Bye-bye!